Ito po siya, sir, ano, nakatayo yung balahibo niya. Payat na siya tapos ayaw uminom ng tubig. Pag hinahawakan ko, natatakot sa akin. Ano po kayang problema nito? Wala naman sipon.
Pagkatapos mailapit ni Sir na taga Bicol ang problema ng kanyang manok sa amin, makalipas lang po ang 4 na araw, ito na po, masigla na po ang kanyang manok gamit po ang SulparQR. Ayan po ang aming inadvise sa kanya at ito po ang kanyang message sa amin. At ang amin pong inadvise sa kanya ay bigyan ng sulparQR at Premoxil dahil sa combination ng dalawang gamot po na yan ay napakabisa po niyan dahil ang aming tingin sa sakit ng kanyang manok po ay coccidiosis. Kaya makalipas ang 4 na araw, makita naman po natin na napakasigla na po ng kanyang mga manok at ito po ang kanyang message sa amin, sulparQR gamit ko tapos Premoxil tablet. Ayan po ang kanyang pinainom dyan sa kanyang manok na halos ayaw na pong uminom at kumain dahil po sa Premoxil at saka sa sulparQR ay naging masigla po ang kanyang matamlay na manok. Paano po ba gamitin ang sulparQR at Premoxil para sa ganitong sakit? Magbigay po kayo ng sulparQR sa umaga at Premoxil sa hapon. Ang produkto pong ito ay gawa po ng battlecock dahil sa battlecock, lagi kang lamang.